So pag nagkataon mga idols na hindi nagtagumpay sina Tambaloslos na ma-impeach si V P Sara, siya po ang kauna-unahang maa-acquit or mapapawalang sala sa binabato sa kanyang impeachment complaint. Sa madaling salita, siya po ang kauna-unahang government official na impeachment survivor. Astig, di ba? Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin yung fake news na naman na post ni Sangkay Bangkay. Pero dahil umay na umay na ako sa kabobohan ng bulagers na ito ng Bangag Admin, kaya naman po nag-evolve na po ang tawag ko sa kanya. So ginawa ko na po itong Sangkay Mangmang. Kasi ang mga pinopost niya mga idol ay puro kamangmangan. Parang yung sinabi niya lang na thirteen trillion daw ang utang ni P R R D. Comedy ang putya. <laughs> Kaya nga po nasabi ko ito sa kanya mga idols eh, di ba? Ayon daw kay Sangkay Janjan, sixteen trillion daw ang utang ng Pinas ngayon, pero thirteen trillion daw ay nagmula daw sa Duterte administration. <laughs> Putragis na yan! Tawa ako ng tawa na nakita ko tong post na to mga idols. Imagine thirteen trillion daw ang inutang ng Duterte administration. Pisting yawa niya. <laughs> Grabe naman tong Sangkay Janjan na to. Putragis, komedyante pala tong Sangkay Janjan na to eh, no? Tragis na yan. So guys, ito po pala ang binasihan ni Sangkay Boplax. Ayon sa kanyang post, ayon sa G M A News, just in, the Philippine sovereign debt stock balloon daw to sixteen point seven five trillion as of end of April twenty twenty-five daw, according to data from the National Treasury daw mga idols. Tapos, pinakita niya tong post ng Inquirer na P H debt by time Duterte is gone, putya thirteen point four two trillion daw mga idols. Tapos may sinulat pa si Bo na sixteen trillion daw ang kabuuang utang, thirteen trillion daw ay mula kay P R R D. Putragis! F Y I, di dapat Sangkay Janjan ang pangalan mo. Dapat Sangkay Sablay. For your information, ang sinasabi sa Inquirer post na to, putya magtatagalog pa ako ha, para naman maarok ng utak mong mababaw ang pang-intindi mo. Ha? Sabi sa Inquirer post, ang utang daw ng Pilipinas pagkatapos daw po ni Duterte ay umabot daw po ng thirteen point four two trillion pesos. Okay? Kabuuang utang yan, tanga.
Anong sinasabi mo thirteen trillion mula kay P R R D? Boplax. Oh, for your information ulit, ha? Kasi buka eh. News ang pinapasak mo sa utak ng mga bobong followers mo eh. Okay? Ayon sa aking pananaliksik, bago umupo si P R R D, ang kabuuang utang ay more than five point nine trillion pesos noong June ng twenty sixteen. Okay? Tapos, June ng twenty twenty-two, pagkatapos ng kanyang termino, naging pong more than thirteen trillion ang naging utang ng Pilipinas. Okay? So do the math. O ako na, kasi bobo ka, baka di mo alam gumamit ng calculator. So kung ang babasihan ko is yung thirteen point four two trillion na pinost mo, ima-minus ko yung five point nine trillion pagkaupo ni P R R D. Okay? So seven point five trillion ang kabuuang utang ni P R R D sa kanyang administrasyon kung ang babasihan ko ay yung post mo na more than thirteen trillion. Okay? Pero ayon sa aking pananaliksik ay nasa more than six point eight trillion pesos lamang ang nautang ni P R R D. Dahil ayon sa aking pananaliksik mga idol, June twenty sixteen, more than five point nine trillion ang utang ng Pinas. Tapos, noong June twenty twenty-two pagkatapos ng kanyang term, ay more than twelve point seven trillion ang naging kabuuang utang ng Pilipinas. So kung ima-minus mo ang figures ng before and after his presidency, pumapalo lamang po sa more than six point eight trillion ang nautang ni P R R D. Okay ba, Sangkay Sablay? Oh, so may payo ako sa'yo, okay? Mag-aral ka muna, boy, bago ka magpo-post ng mga kung ano-anong katangahan, okay? Dahil ang mga ululistang followers mo, may hina ang mga utak, okay? Akala nila, totoo ang mga pinopost mo. So kumbaga parang yung mga pinopost mong news ay parang yan. Tapos, yan ang finifeed mo sa mga utak ng mga followers mo. Kaya pala nagiging utak ay ang mga ululista dahil pala sa'yo. Panay news kasi ang pinapakalat mo.
Tama.
So uulitin ko ha, mag-aral ka muna. Pag-aralan mo muna ang mga pinopost mo sa page mo. Okay? Para di ka nagmumukhang tanga. Ngayong na-debunk ko ang post mong blocks ka, it's up to you now kung buburahin mo ang kabohang post mo o paninindigan mo yung kabohan mo. Oh, walang iyakan ha. At dahil dun mga idol, napaliwanagan ko pa nga po siya kung bakit naging thirteen trillion ang naiwanang utang ni P R R D, di ba?
Tama.
Sa totoo lang nakakaawa po ang tao na to, kaya naman po tutulungan ko siya na maintindihan kung bakit thirteen trillion ang naging kabuuang utang ng Pilipinas pagkatapos ni P R R D. Okay? Pakisend na lang po kay Sangkay Sablay ang video na to para naman po ma-inform na siya. So simula po tayo sa tatay ng amo niya na si Marcos Senior Okay, na ang inutang niya ay three hundred ninety-five billion pesos sa loob ng twenty years. Kaya pagkatapos siyang napatalsik sa Malacanang ng mga dilawans, ang iniwanan niya pong utang kay Cory Aquino ay three hundred ninety-five billion pesos. Okay? Isunod na po natin si Cory Aquino mga idol. Ang inutang niya naman po ay four hundred seventy-five billion pesos. Ewan ko kung saan niya nilagay ang mga pera na yan. Wala naman nagawa yan, di ba? Kaya naman po nung natapos niya ang kanyang six years of her presidency, naging na pong eight hundred seventy billion ang utang ng Pilipinas. Okay. Sunod, ang inutang naman po ni Fidel V. Ramos ay six hundred twenty-six billion pesos. Di ko rin alam kung saan niya nilagay ang inutang niya na yan. May nagawa bang something remarkable itong presidente na to? Ewan ko ah. Pero sige guys, i-research po natin next time. Okay ba? Kaya pagkatapos ng kanyang six years as President of the Republic, more than one point four trillion na po ang naiwan niyang utang ng Pilipinas. Isunod na po natin si Erap Estrada na nangutang naman mga idol ng eight hundred eighty-nine billion pesos sa loob lamang ng tatlong taon. Saan niya nilagay ang pera na yon? May nagawa ba si Erap? Ewan ko ba? Di ba kaya nga three years lang siya dahil napatalsik din siya ng EDSA People Power two, di ba? So saan niya kaya nilagay ang eight hundred eighty-nine billion na yon, no? Kaya guys, ang iniwanan niya pong utang ng Pilipinas pagkatapos niya pong ma-impeach ay two point three trillion pesos. Isunod na po natin si Gloria Macapagal Arroyo mga idol na nangutang po ng more than two point three trillion pesos sa loob ng siyam na taon. Meron ba kayo guys alam na nagawa rin ni Gloria? Ako guys, curious lang din ako eh, no? Subukan ko nga rin i-research tong mga to one time, no? Tingnan natin kung anong mga nagawa ng mga to, no? So ang iniwanan niya pong utang ng Pilipinas noon ay nasa more than four point seven trillion pesos mga idols. Isunod na po natin si Benigno Aquino the third na nangutang naman guys ng one point three trillion pesos. Aba dapat lang ganyan lang kaliit ang utang niya. Kasi wala rin naman nagawang maganda yang si Abnoy sa Pilipinas, di ba? So after guys ng presidency niya, ang iniwanan niya pong utang ng Pilipinas ay more than five point nine trillion pesos mga idol. So ayon po sa aking bagong research ngayon, more than five point nine trillion po ang minanang utang ni P R R D.
So dahil nga po sa Build, Build, Build Infrastructure Program at dahil din po sa pandemic, kaya po inabot ng six point eight nine trillion ang nautang ni P R R D. Naiintindihan mo na ba, Sangkay Sablay, kung saan galing yung another more than six trillion utang? Ha? Galing yung mga yan sa mga utang ng mga nagdaang presidente. Ha? From Marcos Senior to Aquino, to Ramos, to Estrada, to Arroyo at kay Aquino. Okay? Wag tanga. Okay ba, boy? Kaya inabot ng more than thirteen point four two trillion ang kabuuang utang ng Pinas pagkatapos po ng termino ni P R R D. Ang pagkakautang ni P R R D mga idols ay reasonable kasi siya naman ang may pinakamaraming nagawa sa mga nagdaang presidente magmula kay Kurikong Aquino. At kahit pagsamasamahin pa ang mga accomplishments ng mga yan, wala pa rin pong sinabi yan kay former President Duterte.
Tama.
Gets nyo?
Tama.
Tapos, yung amo mong si Bangag, putya three years pa lang sa pwesto, aba nakaka three point two trillion utang na. Pero yung mga nagawa niyang magaganda para makatulong sa mga tao, putya nowhere to be found pa rin. Puro drawing. Yung one hundred ninety-four nga sa Build Better More infrastructure accomplishment niya, ilang piraso pa lang ang nagagawa doon eh, di ba? Pero accomplishment na daw. Ang cute, di ba? So ayan na, sana naman ay nagets na ng mga idol ng mga ululista na si Sangkay Sablay ang paliwanag ko. O, di ba? Tapos ngayon naman mga idols, eh doon naman po siya nakatutok sa sinabi ni P R R D na posible daw na seven pesos ang pwedeng ma-reduce sa existing price ng per kilo ng bigas ng mga oras na sinabi yun ni P R R D. Eh parang sinasabi sa post ni Sangkay Mangmang, eh seven pesos daw po na per kilo ng bigas ang pinangako ni P R R D, no? <laughs> Grabing kabobohan talaga ang pucha. Ano yun, magic? Pucha, ano pang kinita ng mga farmers noon, di ba? Boplax talaga yun, no? So guys, alam nyo ba na si Marcos Junior eh salita pa rin ang salita ng mga kung ano-ano sa kanyang mga interview, eh hindi niya alam na pinagtatawanan na lang siya ngayon ng mga Pilipino? Pathetic, di ba? Pucha, kung ano-ano pang mga sinasabi, no? Eh failure nga ang leadership niya for the past three years, di ba? Imagine, umutang ng umutang, wala namang halos makitang malalaking proyekto o programa niya maliban sa ayuda, no? Pucha, ginagawa niyang palamunin niya ang taong bayan, eh, no? Para masabi niya siguro na, hoy, napalamon ko kayong lahat. Kaya dapat may utang na loob kayo sa amin, ha? Parang ganun ang peg, eh, no? So ngayon naman mga idols, eh, may good news po ako sa inyo. Dahil hindi na po nila mai-impeach si V P Sara kahit anong gawin nila.
At lahat ng yan ay dahil sa doctrine of legislative discontinuity. So sino ba daw ang nagpasimula o gumawa ng doctrine of legislative discontinuity na to? Well, hindi po ito pinanukala or ginawa nino man dito sa Pilipinas. Ito po ay isang prinsipyo ng batas konstitusyonal na nagmula sa interpretasyon ng mga probisyon ng konstitusyon ng Pilipinas. At lalo na po kung patungkol sa pagtatag at pagpapatakbo ng lehislatura o kongreso. So ang resulta ng doktrinang ito ay ang pag-unawa sa kalikasan ng bawat kapulungan ng kongreso. Ang House ay itinuturing na hindi isang continuing body dahil ang lahat ng miyembro nito ay may fixed term na three years at ang buong kapulungan ay nagre-reconstitute bawat halalan. So ang konseptong ito ay nakaugat sa kasaysayan ng lehislatura sa Pilipinas na hinubog ng impluwensya ng American system. So ang Senado naman po ay tinuturing na continuing body dahil ang mga miyembro nito ay may overlapping term na six years at hindi po sabay-sabay nagtatapos ang kanilang mga termino. So ito po ay isang katangian na karaniwan sa mga bicameral o dalawang kapulungan na lehislatura. Bagamat walang isang tiyak na desisyon ng Korte Suprema ang lumikha ng doktrinang ito, ito po ay nakapaloob sa mga naging rulings at obiter dicta ng Korte Suprema na nagpapaliwanag sa operasyon ng Kongreso at sa pagtatapos ng legislative business. Ang mga kaso na may kinalaman sa legislative continuity at discontinuing matters ang nagpapatibay ng prinsipyong ito. At ang legislative system ng Pilipinas ay may malakas na impluwensya ng Estados Unidos. Okay. So magkaparehas po ang konsepto ng Pilipinas at ng Amerika sa legislative discontinuity ay umiiral din para sa House of Representatives nila. Habang ang Senate naman po ay tinuturing na continuing body. So ang pag-adapt ng sistemang ito sa Pilipinas ay natural na nagdala ng doktrinang ito sa ating bansa. Kaya sa halip na isang tao ang nagpanukala nito, ang Doctrine of Legislative Discontinuity ay isa pong naipon na interpretasyon at pag-unawa sa pagpapatakbo ng ating sistemang pambatasan sa ilalim ng konstitusyon na sinusuportahan ng mga legal precedents at kasaysayan ng lehislatura. So yan po pala ang batayan ng Doctrine of Legislative Discontinuity, mga idols. So sa madaling salita, mae-expired na po ang impeachment complaint nila kay V P Sara. Kahit na anong pilit ang gawin nila. So better luck next life, bitches. So dahil po dito, kaya ako nasabi na checkmate na ang admin at sina Tambaloslos sa House of Representatives na gustong-gustong madisqualified si V P Sara sa pagtakbo sa halalan twenty twenty-eight sa pamamagitan ng impeachment.
So guys, curious lang ako ah. Sino-sino na ba ang mga na-impeach na government official sa kasaysayan? Aba, look at this mga idols. Number one pala ay si Erap Estrada noong two thousand hanggang two thousand one na isang pangulo ng bansa. Ang mga akusasyon laban sa kanya ay bribery, graft and corruption, betrayal of public trust, at culpable violation of the Constitution. Na-impeach po siya ng House noong November thirteen, year two thousand. Nagsimula ang impeachment trial sa Senate noong December seven, year two thousand. So na-abort po ang trial noong January sixteen, two thousand one matapos mag-walk out ang prosecution panel dahil sa kontrobersyal na desisyon na wag buksan ang ikalawang sobre. So humantong po ito sa EDSA two People Power Revolution. At kalaunan ay dineklara ng Supreme Court na nagbitiw na siya sa pwesto. So hindi po siya na-convict ng Senado sa impeachment trial niya. Pangalawa mga idols ay si Ombudsman Merceditas Gutierrez noong two thousand eleven. So ang akusasyon laban sa kanya ay betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution. So na-impeach siya ng House noong March twenty-two, twenty eleven. Dahil dito nag-resign siya noong April twenty-nine, twenty eleven bago pa man opisyal na magsimula ang kanyang impeachment trial sa Senate. Pangatlo guys ay si Chief Justice Renato Corona noong twenty eleven hanggang twenty twelve. So ang akusasyon naman po sa kanya mga idol ay culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Pero ang pangunahing issue ay ang pagkabigo niyang ideklara ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth or S A L N. Siya po ay na-impeach ng House noong December twelve, twenty eleven. Nagsimula ang impeachment trial sa Senate noong January sixteen, twenty twelve. Na-convict siya noong May twenty-nine, two thousand twelve sa Article two ng Articles of Impeachment para sa kanyang S A L N. Tinanggal siya sa kanyang pwesto. So siya lamang po ang tanging opisyal sa kasaysayan ng Pilipinas na na-convict at natanggal sa pamamagitan ng impeachment. Sunod mga idol ay si Comelec Chairman Andres Bautista noong twenty seventeen. Ang mga akusasyon naman po laban sa kanya ay betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution. So siya po ay na-impeach ng House noong October eleven, twenty seventeen. So ang naging resulta po ay nag-resign siya noong October twenty-three, twenty seventeen. Bago pa mang opisyal na matransmit ang Articles of Impeachment sa Senate at bago pa man magsimula ang trial. At ang panglima nga mga idol ay si V P Sara Duterte ngayon twenty twenty-five. Ang mga akusasyon naman po laban sa kanya ay culpable violation of the Constitution, betrayal of public trust, graft and corruption, and other crimes kaugnay sa confidential funds at iba pa.
So na-impeach po si V P Sara ng House noong February five, twenty twenty-five at kasalukuyan nakabinbin sa Senado ang kanyang impeachment trial noong June ten, twenty twenty-five. So alam naman na natin ang kwento, di ba? Napagpasyahan po ng mga senador na ibalik o i-remand ang articles of impeachment sa House of Representatives para sa pagpapalinaw sa constitutional infirmities at kumpirmasyon ng House ng twentieth Congress sa pagpapatuloy ng kaso. So guys, medyo tagilid po sila dito dahil yung mga congressman na po ng twentieth Congress ang dapat nilang ligawan. Yun eh kung gusto po nilang i-continue ang impeachment complaint laban kay V P Sara. So ano yun? Panibagong one hundred fifty million na naman kada pirma? Well, good luck na lang sa kanila. Sa kasalukuyan, hindi pa po formal na nagsisimula ang aktwal na paglilitis sa Senado. So guys, pati pala sina Chief Justice Hilario Davide Junior at former President Gloria Macapagal Arroyo ay may naghain din ng impeachment complaint laban sa kanila. Kaso, hindi po umabot sa Senate dahil hindi po nakakuha ng sapat na boto mula sa House. So sa kabuuan mga idols, si Chief Justice Renato Corona lamang po ang tanging opisyal sa kasaysayan ng Pilipinas na na-convict sa pamamagitan ng impeachment trial at natanggal sa pwesto. Ang iba ay nag-resign or na-abort ang kanilang mga trial. So pag nagkataon mga idols na hindi nagtagumpay si Tambaloslos na ma-impeach si V P Sara, siya po ang kauna-unahang maa-acquit or mapapawalang sala sa binabato sa kanyang impeachment complaint. Sa madaling salita, siya po ang kauna-unahang government official na impeachment survivor. Astig, di ba?
For more videos, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh two point zero on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.